Free snacks tayo for today's video, guys. Ayan guys, for today's video guys, for today's vlog. Ayan, dahil meron tayong mga blessings na natanggap, no, at mamimigay tayo ngayon ng free snacks. So, for today's vlog, kaya ayan guys, abangan natin yung nadadaan dito. Kuya!
Vlogger na iya, vlogger iya. Vlogger pa more.
Libre na, libre. Libre lagi. Ato ka pala ka.
Pila man eh?
Ang imong snack, tiger ra kini kay banana pangpalikon sa tuhod. Oh, naka-vlog tayo. So mag-hi ka muna sa vlog natin. Mag-hi ka muna kaya. Thank you. Oh, libre na, libre, libre.
Libre, libre.
Halika! Pasensya na ka sa pagtawag ha. Tagay man ako og libre.
Vlogger na daw.
Atasa ka. Asa ko? Pasensya na ha. Pasensya na ako. Kuya! Pero ba ito? Ha? Yeah!
So hindi na talaga huminto si Kuya guys kasi akala niya sasakay tayo. So hindi huminto si Kuya. So ito yung parahe natin guys, yung dalawa na to. Kaya tara.
Free snacks. Vlog. Ika lang ha, isa.
Bago?
Yeah.
Ay ay! Siya.
Shout out sa staff nato sa Municipal of Macrohon, guys. Ayan.
So ayan, shout out sa Highway Patrol natin dito sa Municipal of Macrohon, Southern Leyte guys. Ayan, shout out sa inyo. Thank you kuya.